Sa mahiwagang mundo ng showbiz at pag-aartista may mga personalidad na higit pa sa kanilang husay sa pagganap, namumukod tangi din ang angkin nilang kagandahan at maladyosang katawan na parang hinugis ng mga anghel. Ang mga artistang ito ang talagang pinagpapantasyahan ng mga kalalakihan at talagang nagkakandarapa makita lamang ang kanilang mga iniidolo. Paano ba naman kasi, bukod sa talento, sila ay biniyayaan ng mga katangiang nagbibigay ng iba't ibang uri ng pagnanasa at paghanga. Sa Pilipinas, may mga artista na kilala hindi lamang sa kanilang talento sa sining, kundi pati na rin sa kanilang malalaking kargada at magandang katawan. Sa ating video ngayon, ating iisa, isahin ang mga pantasyang artista sa ating henerasyon at kung paano pinapatayo ng mga ito ang ating mga kalalakihan. Una sa ating listahan, walang iba kundi si Andrea Brillantes. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa napaka-talented na batang artista na ito? Bukod sa maganda niyang itsura, kapansin-pansin din ang ganda ng hubog ng kanyang katawan. Marami tuloy ang talagang humahanga sa kanya at halos maglaway kapag nakikita lamang siya sa mga T V at picture. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersyal na hinarap ni Andrea, nananatili itong nagpapakita ng hindi matatawarang husay at ang kanyang likas na talento sa pag-arte. Siya ay patuloy na nagbibigay ng aliw at inspirasyon sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mahusay na pagganap at pagiging totoo sa kanyang sarili. Sunod sa listahan ay si Jessy Mendiola, isang kilalang artista at personalidad sa Pilipinas, at may likas na karisma at ganda na hindi lamang nakakuha ng puso ng maraming manonood, kundi pati na rin ang paggalang at paghanga ng marami sa industriya ng showbiz. Isa siya sa mga tinitingalang artista sa entertainment industry dahil sa kanyang husay sa pagganap, malasakit sa kanyang mga proyekto at dedikasyon sa kanyang trabaho. Pero bukod sa mga ito, talagang mapapatulala ka sa laki ng kanyang kargada at kaseksihan ng babaeng ito. Hindi nakakapagtaka na dati niyang pinagharian ang F H M Magazine bilang pinakasexy na babae sa buong bansa. Sa pamamagitan ng kanyang presensya at natatanging talento, si Jessy Mendiola ay hindi lamang isang sikat na artista, kundi isang huwarang modelo sa industriya ng sining at pagiging isang inspirasyon sa marami na magkaroon ng tapang, determinasyon at positibong pananaw sa buhay. Si Barbie Imperial, isang mapangahas at magaling na aktres sa Pilipinas, ay hindi lamang kilala sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang solidong katawan at malaking buga. Isa talaga siya sa pinagpapantansyahan ng mga kalalakihan. Sino ba naman ang hindi mapapatulala kapag nakita mo ang makinis at sexy na katawan ni Barbie Imperial? Isa siya sa tinuturing na magiging pundasyon ng Philippine showbiz sa hinaharap.
Bukod sa kanyang tagumpay sa showbiz, si Barbie ay kilala rin sa kanyang kababaang loob at kabutihang loob. Tumatawid siya sa kanyang karera na may integridad at sipag na nagiging inspirasyon sa mga kabataan at mga tagahanga na pusuan ang kanilang mga pangarap at maging matapang sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ang sunod sa listahan ay halos kasing edad ni Andrea Brillantes at tulad din ni Andrea ay talagang panalo ang katawan ng batang ito. Nakapansin-pansin ang paglaki ng kanyang kargada kumpara sa ibang mga kasabayan niyang artista. Ito ay walang iba kundi si Ceciliel Manabat, isang batang aktres sa Pilipinas at kilala sa kanyang kahusayan sa pag-arte mula pa sa pagiging isang child star hanggang sa pagtutok sa mas malalim at mas malalaking papel sa telebisyon at pelikula. Sa kabila ng kanyang murang edad, ipinapakita ni Siriel ang kanyang natatanging galing at talento sa bawat proyekto na kanyang ginagampanan. Ang kanyang mapanlikha at malikhaing pagganap ay bumihag sa puso ng maraming manonood at kanyang natatanging kakayahan na dalhin sa buhay ang bawat karakter na kanyang ginagampanan ay kanyang tatak na nagbibigay buhay sa eksena at nagsisilbing inspirasyon sa mga naghahangad na maging aktor o aktres. Sunod naman ay ang pantansya ng Bayan Mapa noon hanggang ngayon, walang kamatayang ganda ni Angel Locsin. Si Angel Locsin, isang pambansang bituin at hinahanga ang aktres sa Pilipinas, ay kilala sa kanyang napakagaling na pagganap, kagandahan at kabutihang loob. Sa kanyang mahabang karera sa showbiz, siya ay naging simbolo ng determinasyon, integridad at kapayapaan. Bilang isang multi-awarded na aktres, Angel ay patuloy na nagpapakita ng kanyang kakayahan na dalhin sa buhay ang bawat karakter na kanyang ginagampanan sa malalim at emosyonal na paraan. Ang kanyang pagganap ay hindi lamang nagbibigay buhay sa mga eksena, kundi nagbabahagi rin ng aral at inspirasyon sa maraming manonood. Bukod sa kanyang husay sa sining, kilala rin si Angel sa kanyang mga adbokasya at pagtulong sa mga nangangailangan. Kasama sa mga proyekto niya ang pagiging boses ng mga walang tinig at pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Ang kanyang pagiging totoo sa sarili at kanyang paninindigan sa tamang pagkilos ay patunay ng kanyang integridad at pagiging huwaran sa madla. Dahil sa kanyang kaseksihan, dati siyang tinaguriang Sexiest Women Alive sa F H M sa magkakasunod na taon. Ang susunod sa listahan ay si si Marian Rivera, isang icon sa industriya ng showbiz sa Pilipinas at kilala hindi lamang sa kanyang kagandahan at talino, kundi pati na rin sa kanyang kahusayan sa pagganap at propesyonalismong dala sa bawat proyekto.
Ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng husay at tagumpay sa larangan ng sining at pagtatanghal. Bilang isang premyadong aktres at mahusay na host, si Marian ay patuloy na pinatunayan ang kanyang galing sa bawat karakter na kanyang ginagampanan, mula sa mga makulay na dramang teleserye hanggang sa mga mapanlikha at nakaaliw na mga palabas sa telebisyon. Ang kanyang presensya sa entablado ay laging may kakaibang magnetismo at charm na hindi lamang umaakit sa manonood kundi pati na rin sa kanyang kasamahan sa trabaho. Bukod sa kanyang natatanging karisma at husay sa pag-arte, si Marian ay kilala rin sa kanyang mga adbokasya at philanthropic works. Ang kanyang pagiging mapagbigay at pagmamalasakit sa kapwa ay nagpapakita ng kanyang mabuting puso at kagandahang loob. Ang kanyang commitment sa tulong sa mga nangangailangan ay nagpapakita ng tunay na halaga ng kanyang pribadong pagkatao. Kilala rin si Marian sa pagganap niya sa Marimar na talagang tumatak dahil sa mapanukso niyang role. Kita kasi rito kung gaano kaganda ang hubog ng kanyang katawan na talagang nagpagising sa diwa ng mga kalalakihan noon. Actually, kahit ako ay talagang naakit sa kagandahan ni Marian Rivera. At ang isa sa highlights ng ating video ay walang iba kundi ang sikat na vlogger at actress ngayon. Lahat na siguro ng mga kalalakihan ay kilala ang babaeng ito. Walang iba kundi si Ivana Alawi. Si Ivana Alawi, isang kilalang vlogger, actress at social media sensation sa Pilipinas, ay tanyag sa kanyang natural na kagandahan, katalinuhan at kaseksihan na sumasalamin sa kanyang pagiging tunay sa sarili. Sa kabila ng kanyang tagumpay at sikat sa social media, nananatili siyang mapagkumbaba at malapit sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang mga video sa YouTube at iba pang online platforms ay hindi lamang nagbibigay ng aliw at inspirasyon, kundi nagpapakita rin ng kanyang pagiging positibo at masayahing pananaw sa buhay. Ang kanyang content ay laging may kakaibang damdamin at natutuwa sa mga manunood na nagiging halimbawa ng kanyang likas na kagandahan, pati na rin ang kanyang katalinuhan at pagiging mapanlikha. Pero isa talaga sa pamatay niyang katauhan ay ang malalaki niyang buoga at makinis, maputi at solidong katawan. At ang huli sa ating listahan, syempre hindi papahuli ang dream girl ng lahat, ang babaeng inukit sa langit, ang babaeng tinaguriang anghel sa lupa at may kaakit-akit na katawan. Walang iba kundi si Kim Domingo. Si Kim Domingo ay isang kilalang Filipina actress, model at social media personality sa Pilipinas. Siya ay sumikat sa industriya ng showbiz dahil sa kanyang kagandahan, talento sa pag-arte at kahusayan sa pagmomodel. Nagsimula ang kanyang karera bilang isang commercial model bago sumabak sa pag-arte sa telebisyon at pelikula. Pero talagang tumatak sa madla ang kanyang pagpapaseksi na halos kita ang buong katawan. Sino ba naman ang hindi mapapatingin sa maputi, malalaki at makinis na Coca-Cola body ni Kim Domingo? Bilang isang aktres, naging kilala si Kim sa kanyang pagganap sa iba't ibang palabas sa telebisyon.
Isa sa mga pinakatanyag na papel na kanyang ginampanan ay sa G M A show na Bubble Gang. Sa kanyang mga proyekto, ipinapakita ni Kim ang kanyang husay sa pagganap at kakayahan na dalhin sa buhay ang kanyang mga karakter sa isang makatotohanang paraan. Sa huli, ang prinsipyo at dedikasyon sa kanilang trabaho, hindi lamang ang kanilang panlabas na kaanyuan ang nagde-define sa kanilang tagumpay sa larangan ng showbiz. Ang kanilang magagandang katawan ay isa lamang sa mga aspeto ng kanilang personalidad at pagkatao. Sa pamamagitan ng kanilang mga proyekto at mga nagawang obra sa industriya, patuloy silang naghahatid ng inspirasyon at aliw sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang pangangalaga sa kanilang sarili at pagpapahalaga sa kalusugan ay hindi maaaring balewalain dahil ito ang nagbibigay lakas at tiyaga sa kanilang mahusay na pagganap at tagumpay sa industriya ng sining. Sa kabila ng mga puna at kritisismo, ang kanilang husay sa pagganap at dedikasyon sa kanilang propesyon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at kabutihan sa showbiz industry. Ang kanilang mga boobs at magandang katawan ay bahagi lamang ng kanilang kabuuang personalidad at hindi dapat maging batayan o tanging katangian sa kanilang tagumpay. Ang kanilang diskarte at talino sa pag-arte ang tunay na nagbibigay kabuluhan sa kanilang karera at legacy sa larangan ng sining at pagtatanghal.